Report mula sa Kamara, Miss Jackie.
Mga senador at kongresista na nasa likod ng mga insertion sa budget pagdating sa bicam dapat tukuyin at isapubliko. Ang detalye magmumula kay R H twelve, Miss Milky Rigonan. Miss Milky?
Jackie at Lakay, panahon na para magpatupad ng patakaran ng Department of Budget and Management para sa full disclosure at dapat itong simulan sa panukalang twenty twenty-six national budget. Sa budget deliberations ng House Committee on Appropriations sa twenty twenty-six budget ng Department of Public Works and Highways, sinabi ni Representative Miro Quimbo ng Marikina, ang kanyang panukala ay sa gitna ng mainit na isyu ng insertions sa panukalang pambansang budget. Ayon kay Quimbo, dapat isapubliko ang bawat amyenda at sino-sino ang nasa likod ng insertion sa budget. Punto ni Quimbo, sa totoo lang, pagdating sa bicam, bulag na ang mga ahensya ng gobyerno at hindi na nila alam kung magkano ang dinadagdag na insertions sa kanilang budget. Paliwanag ni Quimbo, kung senador o kongresista ang nasa likod ng insertions, dapat ilagay o ilantad ang kanilang pangalan. Ganito ang ginagawa sa Amerika kung saan transparent ang earmarks at isinusulat ang mga nagsisingit. Narito si Marikina Representative Miro Quimbo.
Sinasabi ng D P W H, lahat ng nangyayari after the third reading ng Senate, bulag na sila dyan. Hindi nila alam anong nangyayari. Dumadating na lang yung pondong yan. Hindi nila alam. Hindi nyo alam kung sino ang proponent o kanino yan, paano yan nailagay. Di ba? Sabi nyo po. Pero malinaw sa sinasabi ninyo na ang insertions nangyayari sa bicam, hindi siya nangyayari sa small committee dito. Kasi kung dito pa lang, binabawasan, paano ka magsisingit? Binawasan nga ng seventy-five billion eh, ng House eh. So how can you have an insertion? So, so
Nilinaw pa ni Quimbo, eight hundred ninety-eight billion pesos ang proposed twenty twenty-five budget ng D P W H na matanggap ng Kamara. Sa mga budget hearing, binawasan ng Kamara ng seventy-three point seven million pesos, kaya naging eight hundred twenty-five billion ang twenty twenty-five D P W H budget nang umalis sa Kamara. Ang giit ni Quimbo, bakit daw pagdating sa Senado at nang pinagtibay sa bicam, naging one point one three trillion pesos na ang budget ng D P W H o tumaas pa ng two hundred eighty-nine billion pesos. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa D Z.
Milky,
Yes, hi.
mabigat yung sinabi ni Senator Ping sa panayam namin na kanina, ha? Ayan na. Sabi niya, ang ugat daw ng katiwalian, hindi mga taga D P W H, mga mambabatas.
Mm-hmm.
Ayan, uh, ilang senador, ilang congressman. Sila daw po ito ang dapat ugat na yun dito sa kanila investigasyon, Manang Milky.
Totoo yan, Lakay. Kasi ito, for example, yung budget ng D P W H, sabi nga ni Cong Miro, eh, eight hundred ninety-eight billion yung proposed twenty twenty-five budget ng D P W H nang matanggap ng Kamara. Binawasan pa nila ng seventy-three point seven million pesos. So, nung umalis sa Kamara, eight hundred twenty-five billion pesos na lamang yung D P W H budget. Now, na ipinasa sa Senado, na ipasa sa third and final reading, pagdating sa bicam, naging one point one three trillion pesos daw ang budget.
Mm-hmm.
Nadagdagan ng two hundred eighty-nine billion pesos. So tama yan.
Wow.
Sabi nga ni uh, Senator Ping, kung meron mga insertions, dapat tukuyin kung sino yung senador o yung kongresista at i-defend nila bakit kailangan yung insertions, lalo na kung ito ay gagamitin sa proyekto ng kanilang mga lugar.
Mm-hmm. At ayan ang uh, tutumbukin ng uh, Senate Blue Ribbon uh, Committee. Maraming salamat naman ng Milky. Teka muna, si uh, nagsalita si Congressman Sandro Marcos kahapon na uh, ano daw ang sabi ni Congressman Zaldy Co?
Oo, Lakay.
Siya ba ay uh, may response na ba na siya ay uh, uuwi na ng Pilipinas at magpaliwanag?
Mm, babalik ba?
Wala pa, Lakay. Actually, ang sabi nga ni Congressman na uh, Marcos, dapat umuwi na itong si uh, Congressman Elizaldy Co at naging uh, kahapon, ayon nga kay Congresswoman um, Janette Garin. Ito yung naging dahilan kaya daw nagbitiw din sa pwesto bilang, uh, bilang um, House Speaker si Congressman Martin Romualdez dahil sa pressure. Dapat daw bumalik si Congressman Elizaldy Co at magpaliwanag doon sa mga alegasyon laban sa kanya.
Okay nga ron. Maraming salamat, Manang Milky.
Happy weekend na kay Jackie. Ako si Milky Rigonan Naguna para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.